Assalamualaikum. Good morning, good afternoon mga kabayan. Nandito tayo sa disyerto, na-stranded tayo. Kasi hindi natin inasahan na tumirik yung ating sasakyan, ano? So, ayan. Yan lang kasama ko at yung mekaniko paalis pa lang. Dahil may piyesa daw na papalitan. So, nandito po ako sa lumang planta ng company namin. Kukuha ako ng panambak para sa kalsada na aming ginagawa. So ayan guys, napakagandang pagmasdan yung uh, langit. Walang araw ngayon, no? Nandyan, no? Hindi masyadong sumikat kasi taglamig ngayon. Napakalungkot dito guys kapag ganitong area masiraan ka, naku po. Kailangan mong magantay ng rescue. So dalawa lang kami ng uh, shovel operator. Ayan. Kasama ko, uh, Bengali. Ayan guys, napakalaking loader, no? Uh, yung gulong, kasing tangkad ko lang guys, yung gulong. Ayan, ah, mas matangkad pa nga sa akin. Ayan, ang laki ng bucket, oh. Ayan, may aso dito sa disyerto. Ayan, ito po yung trailer na minamaniho ko. Ayan. Sira po. Ayaw kumarga yung hangin. Kaya dito tayo. Kung hanggang kailan magawa, tambay. So ayan. Buti nakadala ko ng baon guys. Dahil kung hindi, pasmo. Ayan po, dyan po ako nakatira dati. Nung bukas pa itong crusher na to. Eh ngayon, lumipat na kami ng ibang area. So shout out po sa lahat ng gustong uh, yung nagbabalak na magtrabaho dito sa Saudi bilang uh, driver. So ayan po ang buhay natin dito. Ayan. Maraming salamat guys. God bless you all.